Kumusta? Kumusta? Tayo ay mag-aaral na. Kumusta, mga bata? Halina't makinig na kay Teacher Laarni. Magandang araw sa inyo, mga bata! Nandito na naman tayo upang mag-aral. Tara, samahan ako sa ating pag-aaral. Ang module na ito ay idinisenyo upang tulungan kang mamulat sa kahalagahan ng katangian ng pagiging malikhain upang muling magamit ang mga patapong bagay. Sa pagtatapos ng module na ito, ay inaasahan na matututuhan mo ang pagtulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng kapaligiran saan man sa pamamagitan ng nakapagpapakita ng pagsasagawa ng recycling o muling paggamit ng mga patapong bagay. Naiisa-isa ang mga patapong bagay na maaaring mapakinabangan pa. Ang ating aralin ngayon ay ang Mag-recycle ang lahat para sa magandang bukas. Ang tunay na nagmamalasakit na bansa ay nagre-recycle. Ang matitinding pagbaha na ating naranasan at nagpapahirap sa atin ay malaking bahagi ng maling pagtatapon ng basura. Ang mga basurang hindi nabubulok katulad ng plastik, bote, lata at styrofoam ay nakakaperwisyo sa anumang uri ng anyong tubig. Nakasalalay sa ating karunungan sa muling paggamit ng mga patapong bagay ang ating kinabukasan. Handa ka bang tumulong upang muling bumalik ang sigla ng ating inang kalikasan? Tukuyin kung ang mga sumusunod na larawan ay nabubulok o hindi nabubulok.
Basahin at unawain ang kwentong Yehey! Kami ang Nagwagi! Pagkatapos ay sagutin ang mga katanungan tungkol dito. Yehey! Kami ang nagwagi! Tatay! Nanay! Humahango si Ana papalapit sa kanyang mga magulang. Sabay na napalingon si Mang Poldo at si Aling Lydia sa tumatakbong bunso. Narinig po ba ninyo ang pagbabando ng mga opisyales ng ating barangay? Humihingal na wika ni Ana. Bagamat narinig ng mag-asawa ang pagbabandong sinasabi ni Ana, ay sabay silang umiling sapagkat naaaliw sila sa katabilan ng kanilang bunsong anak. Ano ba ang nabanggit sa pagbabando, Ana? Magkakaroon po, tatay, ng patimpalak sa pagre-recycle na proyekto po ng ating barangay upang may mapaglibangan daw ang bawat pamilya kahit ngayong pandemya. Ang magwawagi ay magkakamit ng 3,000 piso. Pinag-aralan na po namin ang pagre-recycle o ang pag-iisip po ng kapaki-pakinabang na gamit mula sa mga bagay na dapat ay itatapon na. Alam niyo po bang ang pagre-recycle ay mabisang paraan upang maiwasan ang pagbaha at polusyon? At kung lahat po tayo ay magre-recycle, tuwi-tuwi na, ay napakagandang kinabukasan po ang naghihintay sa ating lahat. Siya nga po pala, di ba't noong naglinis tayo ay may mga naitabi po tayong mga bote, lata, plastik at mga lumang gulong ng sasakyan? Ang mga bote po ay maaari nating gawing flower vase. Babalutin lamang po natin ito ng mga lumang dyaryo at kukulayan.
Ang mga lata siguro po ay maaari naman nating gawing sisidlan, katulad ng paso o kaya naman ay lalagyan ng aking mga ipit o abubot. Ang mga lumang gulong naman po, tatay, ay maaari nating idisenyo ng iba't ibang hugis, tulad ng palaka, tasa, at gagawin nating taniman ng halaman. Napahalakhak ang mag-asawa sa mahabang paliwanag ni Ana. Naku, mukhang wala na ata kaming maiaambag, Ana. At nasabi mo na ang lahat tungkol sa patimpalak. Kung gayon, mamayang makakain ng tanghalian ay simulan na natin ang mga ideya mo, Ana. Naaaliw na wika ni Mang Poldo. Dumating ang takdang araw ng pagpapahayag ng nagwagi. Pupuntahan na lamang daw ng kapitan sa tarangkahan ang nagwagi sa patimpalak. Tao po! Tao po! May tumatawag sa tarangkahan nila Ana. Dumungaw ang tatay sa pintuan. Kayo po pala, kapitan. Masayang wika ni Mang Poldo. Sukat sa narinig ay lumundag si Ana. Yehey! Kami ang nagwagi! Malalakas na nagtawanan ang kanyang buong pamilya. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? Anong patimpalak ang isinagawa sa barangay nila Ana? Ano ang pagre-recycle ayon kay Ana? Ano ang nagagawa ng pagre-recycle sa ating mundo ayon kay Ana? Ano naman daw ang naidudulot ng maling pagtatapon ng basura ayon sa kanya? Nasusunod ba talaga ang pagbubukod-bukod, pag-iwas sa pagsusunog at pagre-recycle ng basura? Kung hindi pa ito nasusunod sa inyong mga tahanan, baka ikaw ang hinihintay nila upang sila ay mamulat sa kahalagahan ng mga ito.
Naging pandaigdigang suliranin na ang pag-apaw ng mga basura maging sa paaralan, pamayanan at tahanan. Ang pagkatuto sa pagre-recycle ay pandaigdigang panawagan upang maisalba ang ating kinabukasan. Ang pagpapawalang halaga sa simulaing ito ay nagsasaad ng kawalan din ng pagpapahalaga sa inang kalikasan at kinabukasan ng ating mga kabataan. Gawin ang isang personal na pagninilay bakit kailangan gawin ang pagre-recycle. Gumawa ng isang kampanya sa pagre-recycle ng basura sa pamamagitan ng isang slogan. Halimbawa, pagreresiklo ay ugaliin, magandang bukas ay ating kakamtin. Ang pagre-recycle ay isang gawain ng taong may pagpapahalaga sa inang kalikasan at kinabukasan. Sa pamamaraang ito ay nababawasan ang suliranin sa matinding pagbaha at polusyon sa paligid. Ang paggamit ng mga patapong bagay at pag-iisip ng kapaki-pakinabang na produkto mula dito ay nangangahulugan ng malasakit at pagpapahalaga sa kinabukasan ng kabataan at inang kalikasan. Anong mga produkto ang maaaring magawa sa mga sumusunod na patapong bagay? Kumpletuhin ang pangungusap sa ibaba. Pagnilayan, bakit dapat sundin ang pagre-recycle? Piliin ang sagot sa loob ng kahon. Gawin ang pagre-recycle sapagkat ito ay paraan upang maisalba ang ating blank.
Ang pagre-recycle ay ginagawa upang muling maging kapaki-pakinabang ang mga blank. Ang mga patapong mga bagay na pwedeng-pwede pang mapakinabangan na naitatapon sa mga estero, kanal at iba pang anyong tubig ay nagiging sanhi ng matinding blank. Ang mga basura sa kusina katulad ng blank, balat ng gulay at prutas at bituka ng isda ay maaaring ibaon sa lupa upang gawing pataba ng mga halaman. Maaaring makabuo ng produktong kapaki-pakinabang mula sa mga patapong bagay, katulad ng mga lumang dyaryo o magasin, mga plastik na bote at blank. Tumingin ka sa paligid ng inyong tahanan ng tatlong bagay na pwedeng i-recycle. Iguhit ang iyong natagpuan sa iyong sagutang papel. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayon. Salamat sa inyong pakikinig. Paalam, mga bata!